Hi, kumusta? Marami nga pala nag-request doon sa atin sa comment section ng ating YouTube channel kung paano daw mag-enroll ng mga bata rito. Ayan, naglalakad. Ayan pala yung apartment namin sa likod na yun, mga anak ko. Si Abby, si Alina, saka yung misis ko nandun sa kabila. Pag-usapan natin yung regarding sa pag-enroll ng mga bata dito sa Finland at kung ano yung mga hinanap sa kanila na requirements. Tatawid lang tayo. Yan. No, ngayon, mainit yung panahon ngayon. Mainit yung panahon. At ayun. Ayun nga yung apartment namin sa likod. Ayan lang yung school nung si Alina. Yung isa kong anak, ayun. Yung pangalawa. Ayun si Rap Rap. This September, katapusan, dun siya sa kabila. Kasi ano na siya, anong grade ka na, anak? Grade 7 na kasi siya. Si Alina is grade 5 na? Ha? Grade 5 siya, si Alina. Pagdating dito sa Finland, ganun pa rin, di ba anak? Grade 4 ka pa rin. Grade 4.
Oo, bumalik pa rin ako.
Grade 4 pa rin siya. Si Rap Rap, itong katapusan, titingnan namin kung ano yung magiging grade niya or continuous pa rin ba siya for grade 7. Ito naman si Abby, na-enroll na namin siya dito sa Päiväkoti. Ayan lang din, malapit lang din dito. Walking distance lang. Si Alina, ayan oh. Halos wala pang 3 minutes, nasa ano na, nasa school na. Ano nga pala anak yung mga libre?
Ano po?
Ano yung mga libre sa ano? Sa school?
Libre pa?
Anong libre? Food? Libre ba yung food sa school?
Opo.
Ayan, libre daw yung mga food sa school. Libre yung ano, mga inumin nak, mga gatas.
Opo, mga fresh milk.
May mga fresh milk daw, may mga gata. Ayan nga, yung gatas, yung mga prutas. And then yun, may mga activities sila, pinalalabas sila dito sa school. Kasi may dito sa school, sa part na to ng school, ito yung school nila, oh. Yan. Hanggang doon. Yan, dadaanan natin. Dito na lang tayo dumaan sa school. Yan. Daanan natin yung school nila. Kung ano ba yung mga nasa loob ng school. Ayan sila, oh. Ayan yung pinaka parang entrance yun, oh, sa school. Magulo lang yung video natin. Yan. And then, ipa-flash ko na lang po dyan sa ating screen kung saan po kami nag-enroll yung aming mga anak.
Para malaman din nyo po kung saan kayo mag-i-enroll kapag nandito na yung inyong mga anak dito sa Finland. Ito po yung school nila, oh. Yan, oh, ayan po yung playground kung saan sila mga naglalaro, yung mga bata dito. Yan. Yan yung Päiväkoti kung saan si Abby mag-i-stay kapag nag-aral na yung aking asawa for Finnish language. Yan, ito yung mga playground ng mga estudyante dito. And then, ito yung school ni Alina. Yung pangalawa kong anak. Ayan yung school niya. Yan. O, di ba? Napakalapit lang. Kung saan kami nakatira, doon lang din i-assign yung mga bata. Depende po yan kung meron pong bakante pa sa school na yan. Pero, pag meron naman pong lumipat na isang estudyante, halimbawa lumipat sila ng bahay, at meron naman pong bakante para sa isang bata, pwede na pong ilipat yung inyong anak kung saan sila malapit na nakatira na school. Yun. And then, ayan po, pa-flash lang po namin sa screen kung saan kami nag-enroll. At makikita nyo po kung saan pwedeng i-ano yung mga bata. Dito na lang tayo nako. Doon sa kabila. Yan, tama. Doon na, doon lang. Mamaya babalikan namin kayo. Yun, at ayun na nga guys, nagsimba lang kami at konting merienda. At yun, i-share sa inyo ng aking asawa kasi yung misis ko talaga yung nag-apply or nag-enroll sa aking mga anak sa mga school na malapit sa area namin. Ano nga pala yun, ma? Suomi?
Suomi.
Ayan, i-flash ko lang po dyan sa screen. Ayan po, suomi.fi. Dyan yung makikita yung mga grades, yung mga ilang taon na yung mga anak ninyo. Pipill up lang kayo ng form dyan and then, ano ba yung mga requirements, mahal ko?
Pagka-click nyo nung website na yon, lalabas yung form, i-fill up nila yon. And wala namang hininging requirements sa amin. Basta finill up namin yon, tsaka kailangan lang yung maistrati number ng bata.
Yun, kailangan lang po, importante, importante po yung maistrati number ng bata. At para pagpasa nyo ng form, automatic yon, makikita na lahat ng administrator or yung system dito sa Finland na kung ano yung information ng bata para mas clear para doon sa pinag-enrollan ninyo kung ano yung mga details ng bata, kung saan siya galing, ilang taon na siya, ano yung natapos niya ron sa ano, yun.
Information.
Kaya ang kailangan na kailangan ng bata is yung maistrati number ba? Yun.
After nun, After nyo makapag-fill up, maghihintay ng ilang, ano ba tayo naghintay?
After daw nun,
Isang buwan ba yun?
1 month mahigit kami naghintay kasi nga nung dumating sila rito, May, bakasyon na ya, and then pagtapos po noon, saka lang dumating, siguro mahigit 1 month din, no?
Oo. Bakasyon na.
Mahigit 1.5 month bago dumating yung kanilang maistrati number, o yung tinatawag dito na Social Security Number.
1.5, oo. Yung maistrati.
At yun, saka kami nakapag-fill up ng form doon nga sa Suomi, suomi.fi, kasi nga pag-type nyo lang po sa Google, ilagay nyo lang po yung enrollment in Finland, ganun.
Suomi.
So yun lalabas na yung mga ganong information, and then i-click nyo lang yun.
Lalabas na.
Tapos lalabas na yung mga kung anong grades, anong ilang taon yung mga batang mag-i-enroll dito sa Finland. At yun, i-click nyo lang yun, lalabas na yung form, and then lahat ng information na kailangan yung fill upan doon sa website na yun. At yun na nga, after 1.5 months, tumawag yung pinaka sa akin, tumawag kasi sa akin nakarehistro yung ano, yung number doon sa pinalyapan naming form.
Tapos yun, after one month, tatawag naman yung
And then ini-inform kami kung saan school mapupunta yung mga anak namin.
school na assign.
Tulad niyan si Alina, ano lang, almost 2 minutes lang nandun na siya sa school, tatawid lang.
Tatawid lang.
Tapos si Rap Rap naman this coming ito katapusan, tatawag yung school ulit kasi this time wala pang bakante, baka itong katapusan daw magkakaroon na ng bakante doon sa school na malapit lang din sa amin, which is 10 minutes lang naman yung walk. Mag-start na rin yung panganay namin mag-aral. Kaya yun lang po sa lahat po ng nagtatanong regarding sa pag-aaral and then yung mga pag-enroll ng mga bata rito.
Yun.
Follow nyo lang po yung step na sinabi namin. Ito po ay base lang po sa aming experience. Saka marami naman po mga nagba-vlog dito na mga Pilipino, mga kapwa nating Pilipino na nagkaroon na rin ng experience kung paano mag-apply yung kanilang mga anak. Kaya paki-watch na rin sila kasi itong sinasabi namin is base lang po sa aming experience. Okay po. At yun nga, sinabi na rin po ng anak ko kanina, yun nga, free food, tapos marami silang activities, and then yun nga, ang kinagandahan dito, yung mga bata, minomonitor yung kanilang mga health condition. Kasi merong ano yung mga, meron silang yearly check-up.
May yearly check-up sa school.
Yan nga, yung annual check-up nila. Kaya napakaganda ng system ng education dito kasi nga, hindi lang basta sa pag-aaral ng mga bata, pati yung kalusugan nila, and then wala silang tinatawag dito na top 1, top 2, yung mga, anong tawag yan? Yung may mga honor student. Walang ganun na, ano, walang ganun na, ano ba tawag doon?
Walang ganun.
Walang ganun na ano rito, yung system na yon. Kasi nga, dito halos parang, sa tingin lang namin, parang pantay-pantay. Gusto nila halos lahat ng mga bata matuto doon sa kanilang tinuturo dito sa Finland. At ayun, sabi ng aking anak, ni Alina, most of the teacher naman daw nakapagsalita naman daw ng English. And then, syempre, mas marami ang kanilang Kanilang mga pinag-aralan about sa Finnish. Yun nga, binigyan din sila ng mga libro na babasahin, yung mga, alam niyo na yun, yung mga parang mga basic para sa mga nag-uumpisa pa lang mag-aral ng Finnish language. Kaya yun, kung nandito na yung mga anak ninyo, i-enroll nyo na agad para if ever na meron ng vacant malapit doon sa inyong mga address, makapag-start na agad sila ng school.
Makapag-start agad sila.
Kasi sa amin, ano eh, sakto lang yung dating namin dito, bakasyon pa ng mga bata. And then, yung mga teacher din bakasyon, kaya nakapag-reply na sila sa amin is late na rin siya.
Before mag-August na.
Before na mag-August, kung kailan mag-start yung school year dito.
Oo.
Kaya okay lang. And then yun, hinintay na lang namin din yung feedback for Abby, yung isa naming bunsong anak, for daycare.
Sa daycare.
Itinatawag ito na Päiväkoti. Kasi nga itong si Mrs. is mag-aaral na rin. I think this coming October or siguro mga first week of November. Depende kung meron ng vacant din dito sa TE ng kanyang pinuntahan. Kaya hinihintay na lang namin yung reply ng Päiväkoti kung kailan mag-i-start naman yung aming bunsong anak. Kaya yun lang po sa lahat mo nagtatanong, maraming salamat po. And then maraming salamat po sa lahat na nag-subscribe sa atin. And then sa mga nakakita sa akin sa Rauta, maraming salamat. At hindi ko na kayo masyadong nakakaano na nakakamusta kasi nga pasakay na rin ako ng Malmi going doon sa aking trabaho. At yun lang po, pinapaalam ko yung Mike. Put a God first. Maraming salamat. Bye-bye.